Pagka gumagawa ng masama yung kapwa mo, natural nagagalit ka. Ginagawan ka ng masama, inaapi ka, inaagrabyado ka, pinagtataksilan ka. Natural magalit ka kasi yun ang nasa Biblia eh. Halimbawa, nagsusugal anak mo, paluin mo. Bakit mo pinapalo? Galit ka ba dun sa anak mo? Hindi. Mahal mo nga yung anak mo eh. Kaya mo nga siya gustong matuwid kasi galit ka dun sa ginagawa niyang masama. Ganun ang Diyos eh. Ang Diyos nagagalit sa masama pero hindi sa ating mga tao. Kung hindi ka aalis dun sa masama, madadamay ka sa galit ng Diyos. Basahin natin sa Awit.
Ang Diyos ay matuwid na hukom. Oo, Diyos na may galit araw-araw.
Ang galit ng Diyos nakaukol sa mga taong hindi nagbabalik loob sa Kanya. Yung mga taong talamak ng gusto ang puro kasamaan sa buhay. Pero kung magbalik loob ka sa Diyos, aba eh, nawawala yung galit ng Diyos. Kaya kung halimbawa may galit ka, mayroon kang puot sa iyong asawa dahil may ginagawang masama, hindi naman ibig sabihin naliligaw ka na. Natural lang yon. Pagka naagrabyado isang tao, ginagawan siya ng masama, magalit ka. Ang masama ay yung nagagalit ka na walang dahilan. O kaya napopuot ka na walang dahilan. Bawal ni Kristo yon. Yung mapuot sa kanyang kapatid na walang kadahilanan, eh, masama yon.